What's up mga kabayan? Kamusta po kayong lahat? For today's video mga kabayan, ako po muna makakasama ninyo kasi si Mister ay nasa trabaho. Kabayan, magluluto tayo ng saging na nilaga, kamote. Tapos nakabili tayo kabayan ng isda. May naglako po dito sa amin. 50 pesos po ito, ganito kadami. Kaya ipapartner natin siya dito kabayan sa saging na nilaga. Tara po, samahan niyo akong magluto at magawa ng kinilaw. Ito nga po pala mga kabayan, itong isda, dalawang klase po yung ating gagawin. Yung kinilaw mga kabayan, sa amin to ni Mister. Sa mga bata mga kabayan ay gagawa tayo ng tortang kangkong. Ito mga kabayan, gagamitin natin siya pang torta. Yung dahon mga kabayan, ito ang gagamitin natin para sa torta na isda. Samahan niyo po ako mga kabayan, luto po tayo. Meron po pala tayo mga kabayan na okra. Ito okra mga kabayan, sama natin dito sa paglaga sa saging at saka kamote. Ibabaw lang natin siya. Ay, mga kabayan, niyo po akong magluto. Ito mga kabayan, ilalaga muna natin tong ating saging. Hugasan. Kamote.
Bote.
Natin siya kabayan. Kabayan, nalinisan na natin tong okra. Hindi siya masyadong punuan sabaw mga kabayan. Ano? Salang na natin kabayan sa kalan. Ayan, habang nakasalang yung ating
Picture.
Oo, picture. Nakasalang yung ating isda, ay ating saging. Linisan muna natin tong ating isdang kikilawin. Hugasan natin siya mga kabayan, oh. Sariwang sariwa yan mga kabayan. Pagkango sa bangka. Sariwang sariwa. Mga kabayan, tanggalin na natin yung laman natin kikilawin. Yan mga kabayan, habang naghihimay tayo ng isda, yung anak kong babae kabayan, naghihimay na rin ng dahon ng kangkong para sa ating tortang kangkong. Kangkong chips mga kabayan na may isda. Dahon lang malalaki ang kunin mo. Yung iba niyan mga kabayan, yung tangkay niya, tatabi natin yan mga kabayan para ihalo pa natin sa sunod pa nating mga lulutuin.
Lagyan natin kabayan ng suka. Kabayan, kinilaw.
Kinilaw.
Kinilaw mga kabayan.
Bayan.
Ito naman yung ating torta. Ito na eh.
Ay.
Torta.
Ay.
Lagay ko dito kabayan para mga kabayan, ilagay natin yung kangkong. Ayan mga kabayan, dito na tayo.
Kabayan, then luto.
5 minutes later.
Kabayan, kain na tayo, kabayan.
Kain po.
Luto na si Mrs. natin ng tanghalian.
Kain.
Kain po.
Saging saka kamote ang kain natin ngayon mga kabayan, tanghalian.
Okay, kabayan, tapos na tayo magkain. Maraming maraming salamat po sa panonood. Lahat ng mga kabayan lifestyle natin na subscriber, yan.
Salamat po sa suporta mga kabayan. Sana po lagi niyo po kami suportahan sa aming munting channel. Maraming salamat po sa panonood at God bless po.
God bless po.
Bless po.